Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys Pamasa Greek Channel, a faith healer o Zumatarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of August fifteen hanggang August twenty-one for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me any information. Paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha? There is an Empress card, a revert. No, this, this is something a disconnect from the world. So, kailangan mong um, pakawalan muna, no? Yung, yung sarili for a meantime. So, kailangan mo alagaan, mahalin ang sarili mo. Na huwag kang makikinig sa mga tao sa paligid mo, yung mga nakakasira ng mental health mo. So, kailangan mo ng um, alagaan on your own, no? Yung, yung sarili, huwag kang mag-base with other people dahil uh, maaring na, maraming bagay na apektuhan sa buhay mo, no? And of course, there is something that will force you with a turning back. So this is something, um, a destiny is yours. Talagang iikot ang kapalaran at maaaring papabor sa'yo. Maaaring, maaaring magiging maganda na ang takbo ng iyong sitwasyon, no? Ng takbo ng iyong eksena, no? Maaaring magiging maganda na ang ikot ng iyong kapalaran at palad. No, and of course, there is something the King of Wands, something a vision. Unti-unti mo na masisilayan, makikita lahat ng posibilidad na mangyayari sa buhay mo. Unti-unti mo nang makikita yung kahihinatnan. Na unti-unti mo na makikita yung posibilidad. And there's something the Page of Swords being curiosity. So ngayon magiging mas mabusisi ka na. No, mas magiging um, matanong ka na. No, para ma, para magiging curious ka na sa lahat ng bagay.
Or may mga bagay dito na kailangan mong unawain. No? Intindihin. And of course, the other side, meron ako nasa dito, there's a spy looking, watching at you. No? May nagsusubaybay sa iyo. And there's a Five of Pentacles. Some of you, naka, makakaranas ka dito ng uh, mga financial cry, uh, financial difficulties. No? Or financial loss. Mag-ingat, maging aware tayo sa mga kagastusan na gagawin natin, no? And there's a Nine of Cups. There's something a wish fulfillment. Dahil may mga bagay na matutupad na rin. Na may mga bagay na maisa sa katuparan mo na din. No, talagang um, there's a wish coming through. Fulfillment. And the Empress card represents the Six of Wands of victory. No, hayaan mo muna magtagumpay ka on your own. No, kumbaga, hanapin mong spotlight sa sarili mo. No, dahil uh, sinasabi dito, kailangan tutukan mo at alagaan mo ang iyong sarili. And this is something the Page of Wands, may magandang balita. At itong magandang balita na to ay maaaring pag-ikot ng bagong kapalaran mo. And there's a destiny and a new cycle of karma is yours. Talagang babago na ang bahagi ng buhay mo dito. Babaguhin na. And there's a Magician for manifestation. Ano man yung bagay na nakikita with the King of Wands, visions, ay maaaring maisakatuparan mo. There's a something desires into reality. Na unti-unti na talagang magkakatotoo or matutupad ano man yung bagay na ninanais mo. And because there's something with the Eight of Pentacles, just focus on what you're doing. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No? Sa, especially sa trabaho mo. Mag-focus ka dyan, being curiosity, kailangan maging mabusisi ka. No? Alamin mo yung mga bagay pa na makakatulong sa'yo. Yung mga bagay na maalam mong uh, magbibigay kaalaman pa sa'yo. And there's a Ten of Swords. See, may sumasabotahe. There's a sabotage. Na maging aware tayo dito kasi may sumasabotahe pagdating sa finances mo. Ibig sabihin talaga may nagbibigay sa'yo ng uh, kamalasan or maaaring may mga nanloloko o tinatraidor ka. Nililinlang ka. Some of you meron dito nangungutang, lumalapit sa'yo. No, mag-ingat ka, baka mascam ka, mabudol ka. And there's a Nine of Cups, represented with a Ten of Pentacles with a harvest moment. Wow. This is something of financial security. No, magkakaroon ka na pang matagalan dito na um, na fi, um, financial security, na magkakaroon ka na pang matagalan financial windfall. No? And there's an unexpected talaga. No? At matutupad yung mga pangarap mo dyan. Ay, dyan ka dadalhin yung mga pangarap mo. And there's a Six of Swords, there's a transition. Some of you guys talaga magbabago na yung position or sitwasyon mo. No, simula nang mamahalin mo at alaga mo yung sarili mo, the more na nagbo-bloom ka. No? Talagang Uh, there's an empowerment with the Everest card. Talagang binigyan ng sigla at lakas ng loob ang iyong sarili ulit dito. No, nakita mo at nahanap mo ulit yung kaligayahan mo. And this is the Four of Cups, just to evaluate or analyze. May magandang balita na paparating. Pero kailangan pag-isipang mabuti, huwag kang uh, pala desisyon. No? Dahil um, ano man yung bagay na gagawin mo, there's a turning back with a Wheel of Fortune. Na mag-ingat ka for consequences. Na ano man yung bagay na gagawin mo, alam mo magre-reflect sa'yo. And there's a two of wands by choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, lagi mo titignan yung magiging posibilidad. Look at the bigger picture. No, tignan mo itong bagay na to, magiging masaya ka ba sa gagawin mo? Or magiging matagumpay ba sa gagawin mo? Or itong gagawin mo, yung mga tao sa paligid mo, ay um, sasang-ayon ba? So there's a two of wands by choices. Piliin mo lang yung mga taong dapat mo pagkatiwalaan. Dahil kung sino pa yung mga ba, tao na yan, sila pa yung lilingkis para hindi ka makahinga. Or para, um, para mat, para maputol yun naman yung bagay na kaugnayan, kaugnay dun sa gusto mo mangyari sa buhay mo. Para pahihirapan ka, hanggang sa di ka makarecover, no, ganun siya. Lagi mo titignan yung magiging posibilidad. No, itong taon ba na to, hindi ka tatraidor, ito, ito, itong ba taon na to, mapagkakatiwalaan mo. Kasi meron ka pinagkakatiwalaan dito, guys, totoo lang, na maaaring sinasabotahe ka. Ito yung sabotage eh. No? Sinasabotahe ka about sa finances. Or maaaring sabotahihin ka. No? And there's the Hangman. Baguhin mo yung perspective mo pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. No? Kailangan handle and manage mo yung, yung bagay na about sa finance, the material thing. No? Huwag ka masyado mag, uh, magtitiwala ng lubos. No? And of course, there's a Page of Pentacles and invest wisely. See, pagdating sa investment, pagdating sa mga bagay-bagay, lalo-lalo na sa pera, maging mautak ka. No? Sabo, sasabotahin ka, init, sasabotahin ka nito. No? Baka magkaroon ng investment, ganyan, lokohin ka, no? Lumapit sa'yo, na mag-invest ka sa ganito, ganyan. Oh, mag-ingat ka ha. And of course, there's something that two of come with a partnership. So, magkakaroon ka ng long-term din, relationship. No, matutupad yung mga kag-, uh, pangarap mo. No, hindi lang pagdating sa material world, pati pagdating din sa love life. Pagdating sa outcome, there's the Sun card. Lahat ng bagay na to magliliwanag sa'yo. No, matutuklasan mo ang kahalagahan na to, matutuklasan mo lang lahat ng bagay na dapat mong malaman. No, at dapat mong matuklasan. And of course, there's something the King of Pentacles, maging secure. No, pangalagaan at protection mo yung sarili mo dito. Ano man yung bagay na meron ka, pangalagaan mo ito.
And there's something the Nine of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. See? Nai-stress ka. No? Nakakaramdam ka na ng stress, depression, overthinking. So, ibig sabihin, pag nakaramdam ka nun, ibig sabihin, there's a pay attention with the King of Wands vision. Pangitain, paalala. No? There's a gut feeling or instinct na kailangan mo mag-pay attention. Ito yung ahas. No? Mag-ingat ka dyan. And because there's something, the Page of Cups, listen to your intuition. Some of you, lutang ka na. No? Balisa ka pa. Hindi ka mapakali. No? Kakaiba yung nararamdaman mo dito. I see some hypnotized. And there's a five of wands. See? Sabi ko na nga siya yung nag- nagbibigay komplikasyon sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo eh. Inggitera tong kaibigan mo ha, in fairness. Or yung pinagkakatiwalaan mo. There's a four of wands by celebration. Pagdating sa love life, walang problema. Na magiging maganda ang iyong relasyon, there's a four of wands, something higher level commitment. No, ikakasal ka, magkakaroon engagement. Mag-ingat ka for this person, ahas, traidor. Maaaring agawin ito kung ano man yung bagay na gusto mo mangyari sa buhay mo. No, inggitera to. There's something the Three of Cups. See, there's a third wheel, third party. It's either a friend of yours or related or family related. No? So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, guys. Well, okay, well, we're back. So, nandito na tayo pagdating sa finances and career, no? Finances and career, love life, at kalusugan. So, let's start na tayo ulit. <sighs> Okay, let's continue. So, pagdating sa finances, mo, there's a devil card. Sabi ko na eh. Now, there's an evil plan. No, talagang mayroong tukso-tukso. Or there's a negative na maaaring humahatak sa ipababa. No, meron negative dito. Or maaaring naaabusa, naabuso ka. Parang ganon. No, talagang um, mayroong um, palihim na sumasabotahe sa'yo. And there's a seven, Six of Pentacles, no? Magtutuloy. Alam mo yung tinulungan mo tong tao na to, pero abusado. Oh my God. Pero magtutuloy-tuloy pa rin yung finances sa'yo dito, ha? Pero mat matutumbok mo to kung sino to. See, there's a black namin. Oh my God, kinukulam ka pa. Binibigyan ka pa ng pampamalas. Kaya imbis na swertein kami na malas ka. See? Inggitera. Diba? Kaibigan, katrabaho. Malapit sa'yo tong tao na to. And there's a Nine of Pentacles. Maging secure ka. Pangalagaan mo, hawakan mo ng maayos ang iyong trabaho, ang iyong pera. No, wag mo ito pinagkakatiwala sa iba. And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. Nakita mo, ginugulo niya yung, yung pag-unlad mo. No, ang paglago mo. Oh my God.
Ginagawa ka ng sumpa o pampamalas pa nito. At ninibigyan ka pa niya ng sakit, ha? Kaya yung dibdib mo masakit hanggang likod tumatagos. No, and of course, para ka nabibingi. At yung mata mo parang nanlalabo na. Oh my God! Pagdating sa love life, there's a King of Wands, so something confident. So pagdating sa pag-ibig relasyon, kailangan kumpiyansa, kalakas ang pakiramdam mo. No, there is a Knight of Wands, napakalapit mo na para mag-succeed. No, talaga magtatagumpay ka pagdating, oh, pagdating pa sa relasyon, nilalaro niyang yung emosyon. No, kaya pabago-bago ang iyong uh, nararamdaman. No, there's a King of Swords, putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. No, yung nakakasira ng mental health mo. There's High Priestess, sabi ko na there's a hidden agenda or hidden enemies. May misteryo sa likod nito pagdating sa relasyon. No, para mawala sa'yo lahat. No, pati ang pag-ibig. No, or either kaya nagbago rin yung person mo kaya iniwang ka. Or maaaring nagkaroon dito ng third wheel or third party that because of this person. Nilaro ka para mawala ka sa concentration. No, and of course, there's something the Emperor pagdating sa kalusugan mo, maging mature ka pagdating sa nararamdaman mo. Pag iba na nararamdaman mo, you need to pay attention. Huwag mong hayaan na kainin kanyang bagay na yan. Ibig sabihin ko, guys, no, kapag alam mo na iba na yung nararamdaman mo, magpagamot ka ng spiritual. Dahil hindi nagagamot ng medical yan. Pag nagpagamot ka ng medical, kahit anong pagamot mo dyan, hindi ka dyan gagaling. No? And because there is something, guys, with a Seven of Pentacles, with a harvest moment. No, ano man yung bagay na gagawin mo, maaari magre-reflect sa'yo. There's a harvest moment and a harvest time. And there's the World card. Some of you, mga makakaalis ka pa sa ibang bansa or maaaring nasa ibang bansa ka, baka gusto mo umuwi sa Pilipinas para magpagamot. No, and of course, there's an Eight of Swords. There's a lot of toxic and negativities around you. No, nasa paligid mo pa ang lason or may eksena sa'yo. See? You need the protection pagdating sa kalusugan mo. Oh my God, meron ako nasi-sense dito na ma, maano, nakita ko na unti-unti nito bubulag yung mata mo. Pinapataas ang protina mo sa katawan. And of course, there's a something the Justice card, no? Pero huwag ka mag-alala, may hustisyang nararapat para sa'yo dito. Makukuha mo yung, yung justice that you deserve, no? At the same time, makakamit mo talaga yung, na, yung bagay na para sa'yo, yung karma. No? Ano man yung bagay na gagawin nila sa'yo, babalik sa kanila yan. No? Kung naging mabuti ka, magiging mabuti sa'yo ang ating Panginoon at uh, milalayo ka sa mga taong lason. No? Oh my God! Grabe tong reading mo ha, pasabog ka. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa magical prayer messages, advices. And because the pick a card, yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong.
No, at isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na kung ano magiging sagot sa tanong mo, no, kung ano yung number na napili mo, please comment down below. Then of course, guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat sa mga, mga bagong subscribers natin dyan, no? And of course, sa mga bagong followers, maraming salamat po. Let's see what is additional messages, advices. So let's watch this. Okay, so we're back again, guys. Nandito tayo with the magic of our messages. With the magic of our messages. Represent goodbye to the old, hello to the new. So may mga bagay na kailangan mo na pakawalan yung nakaraan, no? So, kailangan mo na tanggapin ang katotohanan na may bago talagang eksena sa buhay mo na mangyayari. And of course, emotional healing. So, kailangan pagdating sa emosyon, mas maging matalino ka na, no? Mas maging kalmado ka na at kumbaga kailangan na mas maging mature ka na pagdating sa emosyon na yan. Huwag ka na magpapa-apekto. And there's a birthday. So, maaaring uh, may birthday kang dadaluhan or mayroong birthday sa pamilya nyo. What is the yin and yang oracle card? There's a detachment, coldness. So, see, parang feeling mo, iba yung nararamdaman mo sa kanya, nanlalamig ka. Oh, siya na yon. And there's something in Mer- Mercury, there's a message and trouble. Some of you magkakaroon ng trouble dito, guys. Meron ako nasisense something water, guys. No, may water ako na nakikita dito, guys, na maaaring um, lumalaki ang iyong tiyan, na parang tu- may tubig. No, pag malaki ang tubig, malaki din ang tiyan mo, ang tawag dyan, buntit. No, may nasisense ako niya na meron sa inyo na gano'n na nararamdaman kapag tumatagilid, kapag natutulog, o parang may, may sumusunod na uh, maalon sa loob. No, there's a third eye and clarity. Bibigyan ka ng liwanag na nakaisipan dito at makikita mo lahat talaga na nararamdaman mo it's not normal with the clarity. And there's a regret. No, may mga pagsisisihan, panghihinayangan ka dito. No? So let's see what is additional messages. For a synchronicities represent what? And there's a father figure. So there's something a father na maaaring there's an ancestor guide sa mahal mo sa buhay na yumao na ginagabayan ka. And there's a wisdom, enlightenment, talagang bibigyan pasilip, no? At may mga bagay na ipapakita talaga sa'yo. And there's the world. Some of you, babaguhin itong mundo mo. So let's see what is the Romance Angels for a Mystic Love Oracle deck. And there's an anxieties, worries, na nangangamba ka, natatakot ka. No, iba yung mayroong something trauma, para kang, para kang, you're feeling imprisonment and abandonment. Para feeling mo, lahat ng mga tao sa paligid mo, husgahan ka. Na may ganun kang pakiramdam. There's a strength with a confident. So, kailangan lakasan mo ang loob mo. No, nangangamba ka, natatakot ka sa mga sasabihin ng iba. No, parang nangangamba ka sa mga posibilidad na mangyayari at magaganap.
Kaya there's a boost your confidence with the strength card eh. For Archangel Michael messages. Romance angels are helping you. Pagdating sa relasyon, ginagabayan ka ng ating angel spirit. No, ng ating Archangel Michael. So let's see what is the Jesus loving quote said. Represent guys, nothing shall be impossible to you. Pagdating sa iyo, walang imposible. Manalig, manampalataya at magtiwala sa atin Poong Maykapal. Hindi yan binibigay sa iyo para lang uh, maranasan mo lahat ng bagay na, na yan, kundi para matuto ka. No? Sa leksyon, yung mga bagay na nasa paligid mo na you need to pay attention. No? Kasi may mali sa sistema, may mali sa eksena. And there's a zero seven zero seven with a compromise. Let go of what no longer serve you. Stop holding on the grudge. Express your emotions and aim towards a compromise where there a lack of understanding. It's the best just to move on. The truth will set you free. Ang katotohanan magpapalaya sa'yo dito. No? Kailangan intindihin mo at kailangan unawain mo yung mga bagay na nangyayari sa sa buhay mo. Mahirap man tanggapin pero kailangan mo itong palayain. No? Kung alam mo tong tao na to, hindi siya nakakatulong at bagkus na nagbibigay siya pabigat sa buhay mo at stress, let go. So let's see what is the Money Move Oracle deck. And there's a wrong decision. No? Think before you act. Bago ka kumilos, bago ka magdesisyon, kailangan pag-iisipan mabuti. Kasi may mali kang desisyon dito ngayong linggong to na maaaring maganap. So, sinasabi sa'yo dito, no? Kailangan mo mag-pay attention sa gagawin mong decision. So, there is a clarifying for a love situation. So, maaaring mas maging, mat- parang ngayong ling- linggong to, baka maging matigas ang ulo mo. No? Alam mo na yung katotohanan, binigyan ka na ng pangitain pasilip, pero oh, hindi ka nadala. No? And there's something shard of love. Past trauma leaves scars, take time to heal yourself. Kailangan mo palayain at pakawalan mo yung sarili mo. Tulad ng sinasabi ko sa unang chapter, di ba? Na meron kang bagay na, na nagbigay sa'yo ng um, trauma, yung sakit ng nakaraan, na kailangan mo mahalin ang sarili mo muna at hilumin yung sarili mo. Alagaan ang sarili mo. Kasi kailangan mo muna mag-grow on your own bago ka tumanggap ng mga taong papapasukin sa buhay mo. What is a shadow work represent what?
Sa madaling masalita, huwag kang maging mapusok. Na pagdating sa relasyon, pag kilalanin mo munang mabuti. No, there's a courage. Have courage. Fear, vulnerability, and growth. Stop hiding. Show up, show up and let yourself be seen. Hayaan mo yung sarili mo makakita. No? Huwag mo nang itago. Alam mo na yung totoo, huwag ka na magbulag-bulagan pa. What is the clarifying for um, a life situation? And there's a heart desires. Sing along to your heart song for it no knows the, what you truly want, no? Kailangan na naman bagay na sinasabi ng puso at damdamin mo. Kailangan mo yun ang sundin mo, no? At sinasabi lang sa'yo dito, kailangan mong sumabay sa, um, sa agos ng eksena, no? Kailangan na, kung alam mo itong bagay na to ay hindi na karapat-dapat, kailangan mong tuluyan ng pakawalan at tuluyan ng umagos, no? Ng tuluyan. There's a what lies beneath the future. Huwag kang ma-stuck sa madaling salita. Huwag kang ma-stuck sa nakaraan. Huwag kang ma-stuck sa sitwasyon. What lies beneath the future, there is a kick to the curb. Talagang kailangan alisin. Kailangan tanggalin sa buhay mo. No? Tong tao na to. There is a part of the life. There is a harmony. I open the truth that I am the image of God, and within me lies the power to bring light into my life. I transform all the darkness within into the light by releasing complaints, anger, hatred. I invite harmony into my being and embracing my peace and balance in the every moment. So ngayon parang mas lalo mong ina-acknowledge yung mga pangyayari sa buhay mo. Tinatanggap mo, minamahal mo, mas lalo mong inuunawa na may mga bagay sa pangyayari sa buhay mo na kailangan mo na pakawalan at bitawan. Na huwag ka na mag-stick sa isang situations na alam mong panandalian at masasaktan ka lamang. So let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. So guys, welcome back, no? We're back na. The request guys, kung umabot ka with a pick a card, yes or no, pasabog ka dyan. Ibig sabihin talagang sinubaybayan mo ang aking reading. Diba? Please comment down below kung umabot ka dito, guys. Kaway-kaway! So let's start with the number one. With a yes or no, pick a card. So let's start with the number one.
Number one represent, there's a yes. Stroke your passion, heart desire blooming. No, may paglago talaga. The more na masaya ang puso mo, the more na talagang gaganda na ang ikot ng kapalaran mo at gaganda na ang sitwasyon mo. Ano man yung bagay na nasa damdamin mo, ano man yung takbo ng iyong puso, yun ang sundin mo. There is a number two with a yes and three with a no. Okay, paliwanag ko muna with the number two. Finding fertile ground, steady growth, fruitful. No, humanap ka ng isang lugar kung saan ka lalago. No, huwag kang humanap ng isang bagay o isang lugar na kung saan ka matutuyot, na wala kang makukuha kundi sama ng loob at paghihirap at negatibong mundo. So, humanap ka ng isang bagay o lugar kung saan ka, alam mo, komportable ka. Kung saan ka lalago, gaganda ang buhay at sitwasyon mo. Number three, there's a no. For burning through money, poor investment broke. Kailangan mong hindiin to, tigilan to dahil ito yung makakasira sa'yo para bumagsak ang iyong buhay at negosyo. No, huwag ka mag-i-invest, huwag kang, huwag mo ilalaban to, marunong ka humindi. So guys, maraming salamat. This is a weekly gabay for the month of August fifteen hanggang August twenty-one for the sign off. For the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.